So, story time lang tong gagawin natin ah. Narinig nyo na ba yung Toasted Burnt Theory? Narinig nyo na ba yan? Ah, malam- malamang hindi pa, di ba? Ah, ang Toasted Burnt Theory, ah, ano siya eh, parang i-delay ka ng universe sa mga gagawin mong plano para lang i-save ka niya sa mga traumatic na mga pangyayari. Ah, ito, ito example, real life example to. Ah, yung tropa namin, nag-ano kami, nag, parang ano lang, outing. Gamit namin yung sasakyan niya. Siya nagda-drive. Tapos, pa on the way na kami dun sa ano, pupunta namin ano. Basta mag-swimming kami. Naplatan kami ng gulong. Um, bad trip kami nun kasi ano na eh, walang vulcanizing shop. Tapos, hapon na. Dapat makapunta kami dun mga tanghali. Hapon na. Tapos naghanap kami ng mabubulganize, mabubulganizean. Tapos yun, naayos. Naayos yung gulong. Inabot ano, mga two hours yung kakahanap namin ng mabubulganizean. Kasi yun na, papunta na kami dun sa ano, swiswimingan namin. Tapos, along the way, may nakita kaming ano, aksidente. May aksidente daw na nangyari dun. Parang kumpul, pero wala na yung ano, wala na yung ano, parang tong yelong ano na lang, caution yung nakita namin, yung mga na-aksidenteng tao wala na, yung ano na lang, yung kotse tsaka motor. May aksidente daw nangyari dun two hours ago. Ayan. <clears throat> Yun, imaginein mo kung hindi kami naplatan, baka kami yung na-aksidente doon. Yun yung tinatawag na toasted burnt theory. I-delay ka ng universe para lang i-save ka niya sa mga traumatic na pangyayari. So, good morning.